dito sa mundo, ito talaga yung totoo, yung realidad na dapat alam mo at ng lahat ng tao. Naparito kang hubad, aalis kang nakahubad. Dumating kang nangihina, lilisan kang mahina. Iniluwal kang walang salapi at mga bagay, maglalaho kang walang salapi at mga bagay. Ang una mong paligo, may naghugas sa iyo. Ang huli mong paligo, may maguhuga sa iyo. Ito ang buhay, kaya bakit labis ang malisya, ang ingit, ang pagkamuhi, ang galit at pagkamakasarili? Maging mabait sa lahat at gumawa ng kabutihan. May hangganan ng oras natin sa mundo. Huwag sayangin sa walang kabuluhang bagay. Manalangin at higit sa lahat. Huwag na huwag nating sasambahin ng pera. Dahil kahit anong dami ng pera mo, o ng ari-arian mo kapag binawi ng Diyos ang buhay mo, iiwan mo rin yan at hindi mo madadala sa iyong pupuntahan.